Eto na nga mga B. Eto yung marites ngayon. Meron akong nakitang video sa kabilang platform. Pero hindi ko sasabihin kasi baka makopyright tayo. Etong nakita ko, gumamit siya ng yelo. Nilagay niya sa mukha para daw kuminis. Ang marites, hindi lang daw nakakakinis, nakaka-fresh pa raw ng mukha. Siyempre mga B, sino ba namang ayaw kuminis ang mukha? Siyempre lahat ng tao gustong kuminis ang mukha. Tamang-tama, mainit ngayon. Naintriga ako dito mga B. Mukhang hindi pa naman ako fresh ngayon. Charot. Ayan mga B, kung talagang totoo yan, ganyan na lang gagawin ko everyday morning routine. Mura lang, 5 piso lang ang yelo. Totoo kaya to mga B? Siyempre, kailangan natin subukan kung talagang totoo talaga to. Kaya, let's go! Bibili tayo ng yelo mga B para sa ating mukha. Ang init, grabe mga B. Mga B, nakabili na tayo ng yelo at bumili na rin ako ng special halo-halo. <laughs> Yelo lang ang bibilin ko, napabili ako ng halo-halo. Ang sarap kasi mga B, special. Ito na mga B, oh. Yan na yung binili kong yelo, 5 piso ang isa. Dalawa yung binili ko. Ito na nga mga B. Hahati-hatiin natin ito ng maliliit mga B. Hindi siya buo. Maliliit. Hati-hatiin natin. So, ilalagay ko siya dito. Ayan mga B, yung ibang yelo, magju-juice kasi kami. Sayang naman kung dito ko lahat ilalagay. Ayan, pwede na rin to mga B. Kahit mga dalawa lang na ganito. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan, kasi ibababad ko yung mukha ko dyan mga B. Habang pinapahid ko yung yelo sa aking mukha. Mga B, let's go! Nakaupo lang ako dito mga B. Ibabad ko na yung mukha ko. Lamig. Tama-tama naman kasi mainit ang panahon ngayon. Ang lamig.
Malamig mga bi. Kung ano-ano na lang talaga. Kung ano-ano na lang ang mga etches-etches ng mga tao. Ayan, ikis-kis mo. Ang hirap kasi ng ano ko dito mga bi, kasi hawak-hawak ko yung cellphone. Wala kasi nagbibideo sa akin. Ako na kasi nagbibideo, ako na nag-e-edit. Oh, double purpose na. Ay, pasensya na maingay. May dumaan na truck. Ba, namumula-mula na yung mukha ko ah. Ganyan ang mga tiis ganda. Diba, yelo lang, makakapagpakinis na ng mukha natin. Sana all. Buti na lang walang dumadaan na kapitbahay. Baka isipin nila, ano kayang ginagawa nun? Ba? Makinis lips. Mula, namula. Sa mga maiitim ang labi dyan mga bi, subukan nyo to oh, sa lips nyo. Ayan oh. Oh. Ang ganda. Ang ganda niya sa lips. Ito, malaki. Ubos na yung isa. Eh, alam niyo naman, mabilis matunaw ang yelo. Init. Ayan, nilagay ko na dito yung cellphone. Pinatong ko na lang dyan mga bi kasi ang hirap hawak-hawakan. Ay, sobrang init. Ngayon ko lang natuklasan mga bi, no? Pwede pala siya ilagay sa lips. Ano? Ano? Namula.
Siyempre, pagka dry-dry yung skin natin, ito, mukhang makakatulong to sa balat natin. Ano ba naman tong kapitbahay ko? Lakas naman magpatugtog. Okay. Ha? Okay siya. Totoo nga, nakaka-fresh. O, diba, mga B? Fresh na fresh. O, diba? Nawala yung dry-dry sa mukha. Ipin na lang ang wala. Totoo ang marites.